So ang nakikita nyo po ngayon ay ang ating backplate at ang ating slider piece, which is part ng ating pulley set. So dito po nakalay yan or nakalagay. So ngayon, pag-uusapan po natin kung ano yung mga dapat nating malaman sa ating backplate at slider piece at kung paano nakakaepekto ito sa pag-ikot ng ating motor. So lahat ng yan, pag-uusapan natin pagkatapos ng intro. So ang ating pulley set ay binubuo ng backplate, slider piece, at ang ating pulley. So ito yung pulley natin kasama yung mga bola. So yan, anim yung bola natin. Pero dito lang muna tayo magpo-focus guys. So mga kapindot, kung makikita nyo ang ating backplate ay may tatlong tinatawag na slider piece, which is ito, ito, ito. Wala namang specific na posisyon, kahit magkapalit-palit po yan, pwede yan. So pare-parehas lang po ng properties itong tatlong to. Kagaya ng sinabi ko kanina, itong backplate at slider piece ay nagle-lay po dito sa ating pulley. So yan. Sa unang tingin, parang wala naman po tayong problema, pero pag ginalaw-galaw na po natin yan, baka doon na po natin makita yung problema ng ating slider piece at backplate. So kung sa visual look, okay naman siya kung titignan mo sa mata, mamatahin mo, kumbaga, wala namang problema. Pero kung gagalawin mo ito, doon na natin malalaman yung problema. Sa case kasi ni Honda, pagkakuha ng kasa natin sa motor, kung bubuksan nyo yung motor nyo, at kukunin itong, kukunin nyo itong backplate at slider piece, hindi talaga dapat gumagalaw ito. Sa katagalan, gumagalaw ito dahil sa, dahil na rin sa friction at pag-ikot nito sa motor at pagtama nito sa bakal dahil sa puwersang dinudulot nito. So yan. Dahil katagalan, napapagod yan at uh, gumagalaw-galaw, nabubunggo, lumuluwag ito. Itong slider piece na nandito sa gilid. So yan, tinanggal ko para maintindihan nyo. Ang importante nating dapat malaman sa part na ito ay dapat nating panatilihing nakastable ang ating slider piece dito sa ating backplate. So, kung ganitong case, ang nangyayari, gumagalaw-galaw na siya, which is malalaman nyo naman kung maluwag.
Kailangan nyo malaman itong dalawang bagay. Una, magpalit. Pangalawa, ayusin. So, para po mag-ayos or mag-repair tayo ng slider piece, basically, hindi po tayo gagastos or hindi po tayo bibili. So, kagaya ng pagpalit, which is yung bibili ka na. Dito mga bossing, hanggat hindi pa sira, kung hindi pa naman sira yung ating slider piece, wala pa namang malalang sugat, walang mga crack, wala pa namang mga super damage na nangyayari, gagawan lang natin to ng repair. So dahil maluwag yan, sisikipan natin yan sa pamagitan ng pag-iipit ng lata. So ito ay ginagawa ko bilang uh, pwede siyang maging permanent or temporary. Nasa inyo naman. Pero sa case na yan, kasi lagi itong uh, yumuyugyog, di natin maiwasan na laging ma ma masisira to or luluwag to. So sa case ko mga guys, yung isa kasi pinalitan ko na or pinasikipan ko na. Yung iba, maluwag, so sisikipan ko. Ang gagamitin natin sa pagsikip niyan, gaya ng sinabi ko, is lata. Lata ng Alaska, lata ng Del Monte, any lata, basta, basta hindi yero ah. Lata guys. Tapos ginupit ko lang siya na ganitong size. So kung makikita nyo, may mga ginupit na ako kanina. So pantay lang yan, akwadrado yan. So ang gagawin natin, kunin natin tong slider piece. Yung gugupitin yung lata, dapat sakto siya dito sa uh, gap. So yan. Lalagay nyo lang yan. At boom. Tapos, kapag nilagay nyo siya, isasabay nyo siya guys. Boom. Di ba ang tigas? Hindi na siya gagalaw. Stable na siya. Di tulad ng iba. Ayan o. Yung isa, ihulog ko lang oh. Oh, nahulog pa yung dalawa. So, ganun lang yung gagawin ko dito. Parehas na process, lalagyan ko lang din ng lata. Hindi ko ma-pinpoint kung gaano kakapal to, pero nasa five to six millimeter, tapos yung haba is nasa mga uh, one or ten centimeter ganon. So yun, tansyahan lang mga guys. So kung iambing natin dito, ganito siya kahaba. Kung gusto niyo ng basis. Yung kapal niya, basta yung sasakto dito, kung makikita nyo naman. So yun. Lalagay lang ulit natin. Ililay lang natin. Tapos, sabay nating iipit dito. Yan. Take note ha, hindi siya baligtad na ganyan guys. Ganyan siya. Susunod yung shape ng tatsulok dito sa tatsulok. So ito na lang isa. So ito. Yan. Tapos, papasok natin.
Charan! Na-repair na ang ating slider piece tsaka backplate. Matibay na yung connection nila sa isa't isa. So, yung, so yun yung isang paraan para ayusin yung problema natin dito sa slider plate. Plate. Huwag niyong hahayaang maluwag yan guys. Kung gusto nyong, kung may pera kayo, kung may extra kayo, pwede kayong bumili ng mga to. Available yan. So yun. Pagkatapos nun, pwede na natin ulit ibalik dito sa ating pulley. At kung makikita nyo, stable na siya, hindi tulad sa kanina guys. So meron na siya magandang connection sa ating pulley. So yun lang. Sana may natutunan kayo sa pagre-repair kung paano ayusin yung ating slider piece. Hindi siya advisable pero pwede siyang gawin. Kung ayaw nyong gawin, bumili lang kayo. So ganun lang yon. So ito po si Tonski T V na nagsabing, the more you click, the more you know. Salamat po mga pindot. Subscribe to my channel. Bye-bye.